Magandang umaga, narito na ang mga balita sa inyong P R T V Newsbreak. Iimbestigahan ng Malacanang ang mga opisyal sa Cebu na nagtungo sa Europa sa kasagsagan ng Bagyong Uwan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, dapat na imbestigahan muna ang insidente bago maghusga. Ito ang naging tugon ni Castro nang tanungin kung may direktiba ang Pangulo sa insidente. Nagsimula nang mag-imbestiga ang Interior and Local Government kaugnay dito, kung saan alam na rin umano ng Cebu Provincial Government. Naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na malaki ang nagawa ng preemptive evacuation na isinagawa ng mga local government bilang paghahanda sa Bagyong Uwan. Tinawag ng Pangulo na difference maker ang mga preemptive evacuation sa mga L G U kung saan daan-daan o dadaanan ng bagyo. Ayon sa Office of Civil Defense, aabot sa four hundred twenty-six thousand na pamilya ang inilikas, kaya't kakaunti lamang ang naitalang namatay. Nagpasalamat din si P B B M sa mga local governments, first responders at volunteers sa mabilis na pagkilos. Sa kabila ng sunod-sunod na kalamidad, hinimok ni Senator Bam Aquino ang pamahalaan na maglaan ng pondo para ibalik ang Nationwide Operational Assessment of Hazards o Project NOAH. Ayon sa chairman ng Senate Committee on Science and Technology, kailangan ihinto na ang pagtatapon ng bilyon-bilyong pera sa mga hindi epektibong flood control projects. Iginiit ng senador na dapat ang mga proyekto ay nakabatay sa teknolohiya at siyensya. Ang Project NOAH ay isang programa na nakatuon sa flood modeling at early warning system, pero ipinatigil ang pagpondo dito noong Administrasyong Duterte. Bukod sa Project NOAH, hiling din ni Senator Aquino na bigyang suporta ang mga Pinoy scientists sa bansa. Naghatid ng agarang tulong si Leyte First District Representative Martin Romualdez kasama ang Tingog Party List sa mga residenteng naapektuhan ng Bagyong Tino at Uwan. Libo-libo ang nabigyan ng tulong at relief goods mula kay Congressman Romualdez at sa Tingog Party List sa Samar National High School. Ang Catbalogan City ay isa sa mga pinakamatinding binayo ng Bagyong Uwan. Bukod sa Catbalogan, nagsagawa ng hot meal distribution sa Barangay Silangan Elementary School sa Quezon City at sa isang evacuation center sa Pasig City, ayon kay Tingog Congressman Jude Acidre.
At iyan ang mga balitang nakalap ng inyong P R T V Newsbreak. Live kami sa free-to-air Beam Channel thirty-one, Cignal Channel thirty-one at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa at P R T V Prime Media. Ako si Mari Ocampo. Magandang umaga.